Meron tayong order from Lazada. Ito ay punch hole. Ginagamit ko po ito sa aking mga ginagawang uh, projects, lalo na sa trapal. So, buksan na natin. So, ayan, well packed naman siya. Sa mga gustong umorder nito, ibibigay ko yung link dyan. So, ito makakatulong to sa lahat ng mga projects nyo, yung mga gusto nyong butasan dyan, mga leatherette, yung mga pang mamakapa, makakapal, mag, magagamit nyo to, guys. So, ito na siya. Ayan. So, ito ay one ninety sa Lazada. Ano na siya? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. nine pieces na siya na punch hole. So, magagamit nyo to sa mga projects nyo, sa mga katulad ng mga leatherette projects nyo, magagamit nyo to. Ginagamit ko to sa trapal. So, sa mga gusto mag-avail, click nyo lang ang aking push cart and link button.